Thank you, Brother Nars. Uh, apat na mensahe for...
Sige lang, Miss K.
Okay. Um, Narciso Olalo, February twentieth, twenty twenty-five. Mensahe ng Diyos. Nasa labas ako
Sige lang, Miss K.
na, nasa labas ako ng isang bahay na hindi ko kilala ang may-ari ng bahay. Ang sabi ng isang lalaki, pupunta sila, Father, magluluto din sila. Hindi nagtagal, may dalawang pari ang dumating. Hindi ako nagpahalatang natakot. Nagpatuloy ako sa pagluluto. Pasimple lang kung kumilos. Umalis lang ako, may kukunin ko. Pagbalik ko, wala na ang laman ng kawaling nandoon ang niluto ko. Nagtaka ako kung bakit inalis ng pari ang mga niluto ko. Kaya lumipat ako sa kabilang kusina para doon magluluto. Pagtalikod ko, inalis niya lahat ang niluto ko. Habang nakatingin ako sa kalan, biglang may naramdaman akong lumapit sa akin na nangga, nanggagaling sa likuran. Paglingon, bigla ako sinaksak ng pari. Buti nakailag ako. Sabay narinig ko ang boses ng Diyos. Marami silang gumawa ng paraan kung paano ka nila mapatay. Pero huwag kang matakot. Power ng Diyos ang kalaban nila. Ang salita ng Diyos. Pag-usapan natin ito sa darating na linggo, February twenty-three, twenty twenty-five, same time, oras sa Pilipinas, nine A M. Yun lang, brother.
So, yun, no? Uh, malinaw naman yun. Uh, self-explanatory naman yun, ano? Pero dinadaan niya sa senaryo kung ano yung senaryo. So, uh, mula nung nag-umpisa ako noon, marami na kung meron lang updated kayo sa Facebook noon. Sinasabi ng mga pari doon sa Facebook na huwag kayo maniwala diyan sa tao na sa Facebook na nagsiwalat na katotohanan dahil isang false prophet yan. Uh, yun, malinaw yun, ako yun. Kasi wala pang nag-ano noon ng uh, online na nagsiwalat ng katulad ng ginawa ko. So, ibig sabihin, twenty thirteen yun na, nakausap ko si Padre Ramantin. twenty thirteen, nakausap ko yung mga ano sa Belia, yung uh, Catholic Defender. twenty thirteen din, nakausap ko yung pastor. Ilang pastor nakausap ko nun? Marami sila. So, yung nagkrusada ko sa Camiguin, twenty thirteen, fourteen yun. Uh, nandun yung pare. So, kung tibang-tibangin ko, no, Isang pari ang makakaalam, maalarma na sila lahat. So, ibig sabihin, alam na ng Santo Papa, alam na, saka sa mensahe din yan, alam na Santo Papa, alam ng uh, kaparian kung ano ang ginagawa ko. Ito, bigyan ko kayo ng halimbawa. twenty fourteen siguro yon, nakausap ko si Father Benedict na taga Canada, Toronto, Canada. Ang una nun, hindi pa siya nagpakilalang pare. Nagka-chat kami na sabi niya, ah, uh, uh, gusto ko rin na maging ganito sa iyo, Brad, na makausap mo yung uh, Diyos, Diyos Ama. Ganun. Na makapagsilbi rin daw siya. So ngayon, hindi naman ako nag-isip na pare siya. Uh, unang-una, bago pa ako, uh, hindi ko pa alam kung paano mag-work yung uh, power of mind ko. Pero mayroon ako mga nagawa, marami na. Pero hindi ako mag maghinala sa tao. So ngayon, akala ko, uli ng tao lang. Ngayon, sa dami naming chat, naintriga ako. So, ang, noong bago ko matulog, mga alas dose na madaling araw, dami naming chat, haba. Na, naintriga ako kasi bakit ang ganun siya manalita. So, ang sabi ko, best friend, best friend ako sa, kay, sa Diyos eh. Sabi ko, best friend, noon pa yan ah, uh, bata pa ako, best friend ako tawag sa kanya. Sabi ko, best friend, ipakita mo nga sa akin kung anong klaseng tao ito. So, yun, uh, basta pag inantok na ako, alam na sa anak ko, pag inantok ako, talagang diretso, sumsum na ako sa higaan, gano'n ako. Kasi, samantalahin ko yung antok. Ngayon, natulog ako. Pagtulog mismo, nakata pa yung paring, ano ko, yung, ano ko, yung gising ko. Nandoon ako sa harapan ng kumbento. Senaryo na to, ha? Senaryo na to. Uh, sa panaginip na. Nandoon ako sa harap ng kumbento. Tapos may isang pare na sa harap, nasa labas ng ang kumbento ko, baka may hagdan pa ngayon eh. May hagdan, na tatlong hagdan pa yata. Kaya may pare doon nakatayo. Kasi, bakit ko na lang pare? Kasi nakasuntana. Nagtanong ako, nandiyan ba si Father Benedict? Ngayon, sumagot yung pare. Ang sabi niya, nasa loob. So, ginawa ko, sumilip ako doon sa butas. Nakita ko yung uh, lalaki na hindi nakasuntana na nasa harapan ng computer. So, ito yung babasahin ko. Tapos nagising ako. Ito yung babasahin ko. Na yung kachat ko, isang pare, si Father Benedict. Ngayon, siya yung nagkunwari hindi siya pare. Kasi hindi siya nakasuntana. Ngayon, dahil nag-interest ako kung pare ba talaga siya. Kasi pare yung kausap ko eh, kumbinto yun eh. So, ang ginawa ko, pinunta ko yung account na hindi, hindi Father Benedict ang, ang nakasulat doon. Ang nakalagay lang doon, Benedict, o Benedicto ba yun? So, binuksan ko ang profile niya. So, pagbukas ko doon, ang mga priest niya, mga madre.
So doon ko napagtanto na pare siya. So nagpatuloy ako mag-scan. So nakita ko na Monsignor pala siya sa uh, Toronto, Canada. So yun yun. Sinasabi ko sa inyo, makakita ako. Kaya nakakita ko, binalikan ko si, pagising ko, nagising ako, binalikan ko siya. So nag-chat kami ulit. Sabi ko, kumusta ka na, Father Benedict? Akala ko hindi ka pare, uh, Monsignor ka pala. So ang ginawa niya, binlock ako niya agad. O ngayon, dahil alam na nila, alam na lahat ng kaparian ko ano ginawa ko. Ngayon, may isa pang siya, ano, yeah, pangyayari. Isang black naman, uh, nag-chat sa akin, uh, na uh, marami siya sinasabi magaganda tungkol sa ginagawa ko. So ngayon, nag-video call kami. Uh, tinawagan ko siya, hindi ko siya ko eh. Tinawagan ko. Uh, sabi ko, pare ka ba? Sabi, hindi. Hindi ako pare. Sabi ko, pero black siya. Ngayon, nag-interest na naman ako sa account niya. So yun, nakita ko din, pare siya, pare siya. Pero ang sabi niya, assign daw siya sa uh, China. Sabi ko, paano ka ba assign sa China? Eh, black, black American siya. So, pwede niya sabihin yun eh. So ngayon, noong bumanat siya sa akin sa online, na may nag-comment siya, sinabihan ko siya, pare ka, tapos yun ang sasabihin mo, doon niya ako binablock. So ngayon, maraming pare nakaalam sa akin. Kung pupunta na sa kabilang panig, doon sa mga madre, maraming mensahe ang Diyos diyan na mga pare at madre, uh, Santo Papa, isa sila sa nagkaplanong patayin ako. Ngayon, mayroon akong madre kausap, lalo din sa Cebu. Kilala nila nung Pilipe yung yata yung Cebu kasi kapatid niya na si Normina. Nandiyan si Normina, alam ko. Normina, i-ano mo si Normina? I, ano mo si Normina, nandiyan ka ba?
Ay, nag-out siya.
Ah, nag-out si Normina. Si Normina, ang kapatid niya, madre. Paggaling niya sa ibang bansa si Normina, doon niya tumitira sa kubento. Lahat ng mga madre doon, you know, na kasama ng kapatid niya, kilala ako. Katunayan, naggamot ko yung kasamahan ng kasama ni sa kapatid ni Normina. Meron akong video sa YouTube yan. Alam mo yung sabi ko sa madre na yan? Sabi ko, kayo mga madre, ginawa kayo ng pare ba para parausan ng mga pare? Ano sabi ng kap- yung madre na yan? Totoo yan, Brad. O, di ba? So ngayon, hindi ako natatakot pagsasabi noon kasi alam ko talaga, yun ang paniniwala ko din. At saka yun ang sinabi ng Diyos. Na lumantad din yan ng, ano, si, ng Santo Papa na sinabi niya sa social media na ginawang sex slave ang mga madre. So kayo mga madre, makarinig niyo dito. Totoo naman ito eh. Kung magalit kayo, magalit niya kayo, mayroon kayong karapatan magalit. Pero ito yung katotohanan. Isiniwalat natin. Kasi ang mga tao, Bu- buong akala, kayo mga madre, mga banal kayo. Kayo yung tunay ng banal-banalan. Bakit hindi yung kayo lumabas kung gusto nyo kaligtasan? Lumabas na kayo mga madre. Bakit? Nalubog lang kayo sa kasalanan eh. Alam naman ninyo mismo, kayo mismo sa madre. Alam ninyo kung anong meron sa kumbento. Katulad nung sa pare, na sinasabi sa akin ng pare, pinakita ng Diyos kung ano ang sinabi ng anong, ano, sa senaryo na yun, sinabi ng, pa, ng Diyos, alam niya ang misteryo sa simbahan. Ngayon, kay Father Cobet yun. Pagkagising ko sa umaga, tinawag ko si Father Cobet. Ang sabi ko, Father Cobet, ang sinabi ng Diyos, alam mo ang misteryo sa simbahan. Ang sabi ng, ni Father Cobet, totoo yan, Brad. Pero may tinanong ko sa pare tungkol sa asawa niya at may anak siyang isa. Pinangalanan pa niya, matagal nakasagot si Father Cobet. Alam ko, totoo yan. Ngayon kasi hindi sumagot si Father Cobet ng tama, napaalala ko, pag totoo, Father Cobet, sabihin mo na totoo. Pag hindi, sabihin mo hindi. Pero matagal siya nakasagot. Ngayon, ang sabi ni Father Cobet, hindi mo totoo na, Brad. Pagkagabi, anong sinabi ng Diyos? Hindi siya magtatagal. So isang linggo, namatay ang pare. Kasi yun ang sinasabi ko palagi. Pag totoo ang nakita ko, sabihin niyo totoo. Pag hindi, sabihin niyo hindi. Wala masama doon eh. Pero mag-ingat kayo pag nagsinungaling kayo. Dahil aani at aani. Yun ang sinabi ng Diyos diyan sa mensahe. Na huwag niyang subukan ang kakayahan mo dahil maaaring buhay ang kapalit nila. So ito yung nangyari sa pare. Kaya namatay yung pare. Siya ang nagsasabi na pare. Siya yung nagsasabi sa akin na personal na kausap ko, pare. Brad, totoo kang ginamit ng Diyos. Kasi pumasok ka dito sa kwarto ko, uh, napaligiran ka ng sinag ng araw. Ngayon, kung may nagsisilo sa iyo, kami mga pare. Kami mga pare, matagal na kami nag-aaral ng uh, power of mind, pero hindi namin magawa. Pero nasa iyo ibinigay ng Diyos. Totoo ginamit ka, Brad. Siya din yung nagsasabi sa akin. So ngayon, dahil malinaw naman doon sa mga nagagawa ko, sa totoo akong ginamit. Then, ang mga pare at pastor, talagang pag-aralan nila kung paano ako mapatay. Pero sinabi ng Diyos dyan palagi, hindi lang isang bisis, hindi lang dalawang beses, tatlong beses, limang beses na sinasabi niya, huwag kang matakot nagparating sa mga tao sa mensahe ko. Dahil kasama mo ako sa lahat ng panahon. Para sila naghahanap ng wala. Yung sinasabi ng Diyos. You're under my shadow, sabi niya, na manatili kang mamuhay na simple at normal. At hanggang ngayon, ganun pa rin yung buhay ko. Nanatili ako simple at normal, kahit mag uh, krusada ako taon-taon sa Pilipinas, sa isang sa isang taon, nakrusada ako ng uh, pito, anim, lima sa isang sa isang taon o sa loob ng dalawang buwan. Yun ang ginagawa ko noon pa.
Uh, maliban ngayon, dahil wala sinabi ang Diyos na magkrusada ako, uh, nagiging ako mensahe, walang krusadang sinabi ang Diyos. Kaya maaaring walang krusada itong taon na to. Uh, kasi siguro, dahil nandito na ako sa online, uh, lagi na may Zoom, na regular na itong Zoom, bali, kaya siguro, uh, mas, ano, total, boses lang naman ang kailangan ng tao sa akin at paniniwala ninyo. So, nakakatulong ako in different way na either uh, pangaral, kasi gamot at pangaral na, boses ko, mag-bless ako ng mga langay sa inyo, mag-bless ako ng mga kalaman sa inyo, basta nangagaling sa bibig ko kung ano yung ipapagawa ko, gagaling at gagaling pa rin kayo. Kaya siguro, wala na akong personal na pangaral. Pero kung sabihin ng Diyos na may krusada, maybe next year o another year, o maaaring gano'n. Pero, so para ngayon, wala siyang sinabi na magkrusada ko. Kaya kayo mga nag-abang ng krusada, walang krusada ang gagawin itong uh, tao na to. Kasi kung meron, gagawin at gagawin ko. So, siguro na, sa sunod na taon siguro, di natin masabi. Kasi normally, nagbibigay ang Diyos ng krusada, uh, schedule. Pagbalik ko ng Australia, minsan nga, pagkagabi niyan, minsan one week, minsan isang buwan. Meron din umabot ng mga three months, gano'n, bago siya magbigay. Sabihin niya kung saan lugar ako magkrusada. Kaya, nagpa-schedule na ako. Ito ngayon kasi wala, so walang schedule uh, kung saan magkrusada. Kasi nagkukrusada lang ako kung may schedule. So dahil siguro sa, nandito na ako sa Facebook, nagkaroon ako ng regular na Zoom, ay maaari siguro dahil dito, kaya pahinga muna siguro ako. So, kung meron man, ang gagawin at gagawin ko, hindi ako natatakot na mapatay. Guys, kung kamatayan na, hindi ako natatakot. Itong buhay ko na to, pinabalik ako ng Diyos. Pasalamat na ako dito. Nakasama ko yung mahal ko sa buhay, uh, na serbisyuhan ko ang Diyos, na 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 ipagkalo, ang ipinagkaloob ng Diyos, na ipamahagi ko sa tao, na pakinabangan ng tao. But guys, masaya na ako mamatay. So wala akong kinatakutan kasi paniwala ko yan. Na pag tunay tayo natakot, uh, na tunay tayo naniwala sa Diyos, wala tayong kinatakutan. At yun din yung sinabi ng Diyos. Alam mo ba sa mensahe niya? Sa taong tunay niwala sa akin, wala ang dapat katakutan. Kaya guys, ako, kung nagplano kayong patayin ako, malaya kayo. Kaya sabi ko sa inyo, limang beses na ako tinutukan ng baril, harap-harapan, never akong kinabahan. Kawa ng Diyos naman, nandito, nandito pa ako. Ayun, marami akong experience sa ganun. Na tutukan ako ng nine A M sa ulo, first time. Uh, ano, uh, hindi na first time yun. Eh. Sa Bureau of Customs, nangyari doon sa uh, M I C P, sa Wharfinger, nangyari yan doon sa Transorient, sa U N, uh, yung sa uh, Cavite, uh, forty-five, yung nine M sa Cavite, yung thirty-eight sa Cavite. Ang dami kong naranasan guys na ano, yung Tutukan ako ng baril. Isa lang ang sinasabi ko palagi, iputok mo. Kung kursunada ka, iputok mo. Yun ang sinasabi ko palagi. Pero kawawa ng Diyos, guys, hindi nakaputok ang baril. O, hindi nakalabit kaya. Maaaring hindi kinalabit. Pero, guys, never akong kinakabahan, never ko magpakawa, na huwag po, huwag po, never. Isa lang sinasabi ko sa, ano, sa customs, uh, ano, kasi checker ako sa custom. Sinasabi ko sa mga pulis sa U N C P, barilin mo na ako. Kasi sabi niya, maghintay, mag, magkita din tayo sa labas. Ba't hintayin mo sa labas? Sabi ko, hindi. Ngayon na mismo. Never ako magpakawa. Pag tinutukan ng baril, never. Kasi katuwiran ko, pagputok, tapos na. Lahat tayo guys mamamatay. Nakapatay ka man o hindi, darating ang araw na mamamatay ka. So lahat tayo mamamatay, hindi ang kamatayan, hindi ang katakutan. Kaya yun yung kamatayan, ang paghahandaan. Yun yung sinabi ng Diyos, na laging handa. Dahil anytime, maaari tayong mamatay. Maaari kang mamatay sa aksidente, maaari kang mamatay ng kumain lang, mabilaukan ka lang, maaari kang mamatay ng na, na wala kang hinga, na maaari kang namatay na lason, maaari kang mamatay kung uh, tabunan ng trahedya, o daming, daming dahilan ang kamatayan. Kaya ang kamatayan talaga, hindi yan dapat kinakatakutan. Ngayon, dahil walang kinakatakutan, ibig sabihin, handa ka. Anong paghahanda? Hindi yung paggawa ng paggawa ng uh, service sa simbahan, hindi yung sa pagsimba, hindi yung sa pagbigay ng tithe, hindi yan guys. Yung turo lang ng simbahan niya na sinasabi, na lalo sa mga pastor, pag maghukom ang Diyos, kasi hindi ka nagsimba, hindi ka masama sa maligtas. Yun ang sinabi ng born again eh. Sister, hindi ka nagsimba nung Sunday o nung kahapon, kung, nag, kung, dumagbat, kung dumating ang Diyos, hindi ka kasama. Ibig sabihin niya doon, sa haba ng ginawa ng tao na yun na nag, nagsimba, nagbigay ng tithe, hindi lang siya nakasimba na isang araw, hindi na siya maligtas. Anong klaseng turo yun? Bakit niya sinasabi ng pastor yun? Kasi nga, ay koleksyon ng tao na yun, hindi niya naibigay. Kaya tinatakot nila ang tao na magsimba kasi para nandoon ang kaligtasan. Pero totoo noon, yun yung turong panakot. Natuturuan na tao manakot para matutong kumapit kasi nandoon ang koleksyon sa pera. Doon sa tao. Yun yung pansinin niyo yan. Di ba kayo? Kayo uh, kahit Katoliko. Tuturuan kayo matakot. Eh, di ba? Pag hindi kayo magsimba, hindi binyagan yung mga anak ninyo sa simbahan. Oh. Pag hindi kayo magsimba, hindi kayo kakasalin sa simbahan ng Katoliko. Kasi yung pagsimba ninyo, hindi nyo naibigay yung mga abuloy. Ngayon, pag hindi kayo nakampila, di kayo simbahan. Kasi may bayad sa kumpil. Di ba? So lahat ng ano, kukunin nila sa huli. Ngayon, kaya pag namatay, hindi ka rin misahan kasi hindi ka nagsimba. So kailangan ka magbayad. Mayroon bang style ngayon ng simbahan na isang kandila forever.
Pag nagpabinyag kayo, may isang kandila, forty pesos. O, ngayon, huwag mo sindihan, ibigay mo sa kanila. Yun ay kandila, umiikot sa one million katao, yun lang yung umiikot tayo sa bawat binyag. Hindi na sindihan kasi, parang hindi na sila gagawa ng kandila. So isang kandila, milyon katao ang gumagamit, milyon ang bilyon ang kikitain nila. So isang gawang kandila lang yun. Yung style ngayon ng mga pare, ng mga madre. Ganun ang, yun ang katotohanan, guys. Ito yung sinasabi ko. No? Masakit ito lahat, pero ito yung totoo eh. Kahit saan kayo mapunta, ganun ang kalakalan sa simbahan. So sila, yung masasabi ko, na mga pare nyo, mga mukhang pira yan. Kaya tama sinabi niya Diyos na uh, nabiruan sila makasalanan dahil sa turo. So, yun guys, uh, medyo napahaba yung ano ng uh, paliwanag natin doon. Gusto ko rin na mas maraming ma-refresh sa isip ninyo. Kasi gusto nga ng Diyos yung tatlo na pagbabago, pagsisi at lubos na paniniwala. So, yun lang, Miski.